Yeah, Atty. Bueno.
Law and Beyond.
Oh, learn the line. Know your right.
Oo.
Pag-usapan natin ngayon kung sino yung makukulong bago magpasko.
Oo nga.
Mga public officials na nasampahan na ng kaso ng ombudsman dito sa Sandiganbayan.
Bayan.
Nga, nabalitaan natin na nasampahan na rin ng kaso sa Sandiganbayan itong si Ako Bicol Party List Zaldy Co.
Oo.
At
Representative.
ang alam ko ay nakahanda na rin isampa ang information sa Sandiganbayan against several senators and public officials dito sa Sandiganbayan. At pag nagkataon ay tuloy-tuloy na yan. At medyo magkakaroon ng linaw yung sinabing statement ni Boying Remulla na bago magpasko, pwedeng magkaroon ng katotohanan yung kanyang sinabing makukulong, no? At magpapasko ang ilan sa ating mga mambabatas.
Naman. Partner, with this case ano, of former Congressman Zaldy Co, this is a development report, no, na yon from, of course, na isampa, no, sa Sandiganbayan yung kaso.
Kulungan.
Graft and malversation, no, partner of public funds. Oo.
Malversation of public funds and violation nga nitong Republic Act 3019, yung Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Medyo tagilid dyan kasi ang amount involved ay napakalaki. Generally, pag sinampahan ka ng kasong malversation of public funds, yan ay a bailable offense. But if it involves a large amount of money and it is already punishable by life imprisonment, then the offense committed is no longer bailable but subject to the discretion na ng Sandiganbayan as to whether or not they will grant the petition for bail kung mapapatunayan that the evidence of guilt is not that strong.
Oh. Gaano, partner, ito ba, matatagalan ba ito pagka yan, naisampa na yung kaso, ang proseso nito?
Ang proseso kasi niyan, pag isinampa ang information, yung reklamo o yung complaint sa Sandiganbayan coming from the Office of the Ombudsman, ay meron tayong tinatawag na judicial determination of probable cause. Iba to doon sa probable cause determined by the Office of the City Prosecutor.
Okay.
Now, pag naisampa ang reklamo sa Office of the Sandiganbayan, then Sandiganbayan isa sa kanilang mga dibisyon ay i-determine the existence of a probable cause.
Sandiganbayan.
Within the period of 10 days, the division of the Sandiganbayan must resolve the determination of the probable cause in order to issue the warrant of arrest. But the warrant of arrest, kung medyo madelay yan, it should be decided then within the period of 30 days naman. Yung determination of probable cause within 10 days, tapos the issuance of warrant of arrest within 30 days from the time the information was filed by the Ombudsman with the Sandiganbayan. So kung titingnan mo yung time frame natin, ngayon is November 18.
Yeah, November 18.
Diba? November 18, bilang ka ng 30 days. So that would be, kung isasama natin yung Sunday and <laughs> Saturdays, that would be December 16.
Oo.
So tama si Boying Remulla, before December 15, a warrant of arrest may be issued against these public officials involved in flood control scam. Pero it may be earlier, it may be issued within the period of 10 days. Yung 30 days is just the maximum number of days na pwedeng ilabas ang warrant of arrest.
Off. Okay.
Pag wala sa bansa, ma-issue man ng warrant of arrest, naisampa nga yung information sa Sandiganbayan, so may warrant of arrest.
Yes.
So hindi naman kasi pwedeng bistahin yan sa harapan ng hukuman kung wala dito ang kanyang sarili, sapagkat for the court to acquire jurisdiction over the person of the accused, dapat mag-appear before the Sandiganbayan Court. Kaya ang gagawin dyan ng ating pamahalaan ay ang first step ay is to start the process of the cancellation of his passport.
Oh.
Pag na-cancel ang passport niya, then there will be coordination with the country where he is situated, and then may warrant of arrest.
Passport. Oh.
We may also coordinate the matter to the International Police Organization to effect the arrest of Zaldy Nyo. Ayan, hindi namin Zaldy Co yan, Zaldy Nyo yan.
Bago na, partner, hindi Zaldy Co, Zaldy Nyo.
<laughs>
Partner, going back to former Congressman Zaldy Co. So, ano yan, partner? Sabi nga natin eh, magtutuloy-tuloy na ito. At at least nakita natin with the government na merong ginagawang aksyon, no, sa Sandiganbayan na.
Oo, actually mabilis kumilos <laughs> ang ating pamahalaan ngayon. As if we will compare this initiative ng ating gobyerno against the erring corrupt public officials. In the past, wala namang ganito kabilis na mga legal action against public officials subject of malversation or complaint for plunder.
Pero ngayon napakabilis, biruin mo para magbigay si Boying Remulla ng 10 araw.
Mhm.
At before December 15, may lalabas na warrant. Ibig sabihin, ang bilis ng proseso, talagang sinusunod yung rules of procedure pagdating doon sa Sandiganbayan process.
Mhm. Okay.
So mabilis yan. No, eh, kung tutuusin sa mga kasong hinahawakan natin, tumatagal na ilang buwan, subpoena, ang tagal-tagal bago ma-issue, warrant of arrest, na-file mo na information, hindi pa lumalabas sa husgado, kailangan follow-up ka pa ng follow-up.
Oo. Oo. Mm. Mhm. Oo.
Pero dito sa kaso ngayon <laughs> ng ating ombudsman, talagang sinisigurado niya masunod yung timeline for the issuance of the warrant of arrest so that this corrupt public officials allegedly ay magpasko sa kulungan natin.
Mhm. Oo. Mm. Oo, at nawa naman partner, hindi lang itong si Congressman Zaldy Co ang makasuhan pa, no? Marami pa. Ayan.
Ang binanggit, ang pagkakaalam ko, ang ilan sa mga masasampahan ng information o sa mga tagapakinig natin, tagapanood, ang information po ay siya yung reklamo na officially ay isinasampa ng ating Office of the Prosecutor sa mga hukuman.
Mm. Mm.
Okay, so pag na-file na yung information, ayan, ilalabas ang warrant of arrest.
Oo. Arrest.
Mabalik tayo doon sa kay Ombudsman.
Oo.
Ang mga senador na kanyang binanggit nung isang araw ay si Jinggoy Estrada na pwede ma-issue ng warrant, si Chiz Escudero, at si Joel Villanueva, at may mga, I think it's around 6 or 7 yung sinabi niyang mga pangalan na mabibigyan ng warrant of arrest in a few weeks time.
Mm. Estrada. Mm. Mm. Mhm.
Madaming makukulong at talagang desidido ang ating gobyerno na ipakulong lahat ang mga corrupt public officials.
Mm. Opo. Yun naman ang importante. Eh di pag ganun, partner, eh, ano to, magandang ano, pamasko <laughs> sa ating mga kababayang Filipino, hindi ba? Yung kanilang kahilingan.
Magandang pamasko sa ating mga kababayan at masaklap na Pasko sa mga kurakot na <laughs> public official.
Oo. <laughs> Nako, sa ano mo partner, marami ito, hindi ba?
<laughs>
Mm.
Oh, marami yan at marami din talaga magiging kaaway ng ating Pangulo. <laughs> At maraming magbabalak dyan na siya ay pabagsakin ang kanyang pamahalaan.
Mm.
Sapagkat hindi mga ordinaryong tao ang kanyang mga sinasakdal dito, kundi mga taong malalaki rin talaga, no?
Mm.
Mga politikong mga veterano na din to na mas nauna pa sa kanya sa politika.
Oo. Oo.
Pero ito ngayon at kanyang kinakasuhan ng kanyang pamahalaan para matigil ang ating korupsyon o mabawasan ang korupsyon sa ating bansa.
Mm. Pero okay na yun, partner, kasi yan naman ang hiling ng taong bayan eh, 'di ba? Sa gobyerno may makulong, 'di ba?
Yes, oo.
May ano ba, maghimas yan yung kulay ng iyong ano, orange.
Orange, oo.
<laughs> Partner.
<laughs> Hindi ba?
Kulay Muntinlupa.
<laughs>
<laughs> Lahat ng mga akusado dito sa malversation of public funds at graft cases, once the warrant of arrest has already been issued, the Sandiganbayan will order the law enforcers like the NBI or the Philippine National Police para hulihin yung mga akusado na to on the basis of a warrant of arrest at sila ay pwede nang idiretso sa kulungan. However, kung ang mga kasong kanilang kinakaharap ay bailable dahil maliit naman yung amount involved, ay pwede silang mag-request ng kanilang temporary liberty.
Oh, yun nga po, attorney.
Ibig sabihin, pwede silang mag-post ng bail.
Kalayaan.
Pero dito sa mga kasong kanilang kinakaharap, sabi ko nga kanina, mukhang napakalaki ng mga <laughs> amount involved, hundreds of millions. Eh, yung 8 million nga lang, eh, pwede nang lumabas na ang punishable, ang penalty dyan imposable is pwede na maging life imprisonment kung more than 8 million yan. Eh what more if the amount involved is 50 million, 100 million?
Oo.
Definitely, the case will not be subject of a bail. Non-bailable yan.
Non-bailable, oo.
Unless na lang they can prove in court through a petition for bail that the evidence of guilt is not strong.
Okay. But in the case of Zaldy Co, partner attorney, kung meron ng ganun na lumabas na warrant at hindi pa rin talaga siya mahanap at natapos na yung administrasyon ng Marcos, halimbawa hindi pa rin makita, paano na yung partner ang ano, magiging hanggang sa susunod na administrasyon? Oh.
Oh, that will remain valid and effective yung kanyang mga warrant na yan.
Effective pa rin.
At kung hindi siya makita, magpapa-issue lang naman uli dyan ng another warrant, yung alias warrant of arrest against Zaldy Co.
Oo. Oo.
But with the present situation, we are already in the digital age.
Oo.
The possibility of arresting Zaldy is very high. Yung makaiwas siya is that is a remote possibility. Why?
Oo.
Andiyan dyan ang Interpol, no? Andiyan dyan yung ating coordination and cooperation with other foreign countries, like for instance in Portugal. Although we do not have any extradition treaty with Portugal, andiyan dyan naman ang Interpol, no, to help us locate Zaldy Co and arrest him.
Yeah. Oo.
At tapos, pag na-cancel ang passport niyan, hindi na makakalabas siya ng Portugal because when you travel from one country to another, you need to present your passport every time na magko-cross ka ng border, no, from one country to another country.
Ah, oo.
So mahihirapan siya dyan.
Oo.
Siguro makapagtago yan ilang buwan. Pero it will not take a year for him to be arrested.
Ah, oo.
Bago matapos ang termino ni Presidente Marcos, definitely he will be arrested.
Pangulo. Dapat, dapat.
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.